Los Angeles Lakers pinagtawanan dahil sa kanilang ginawa. Giannis sa Dallas, posibleng mangyari. Kamakailan nga ay pinapirma ng Lakers itong si Blake Hinson ng two-way contract. Sa naging Summer League nga ay maganda ang ipinakita ni Hinson. Marami ang bumilib sa kanyang 3-point shooting, kung saan nga'y sinabi pa ng mga fans na malaking pakinabang ito para kay Coach JJ Redick. Ganun pa man ay kailangan nga itong i-waive ng Los Angeles Lakers para makapagbigay daan at mapapirma nga ang kanilang bagong recruit na player at center na si Koloko. Halo nga ang naging reaksyon ng mga fans dito, lalo na kay Coach JJ Redick, dahil unang ang sinabi niya ay priority niya makakuha ng mga sharpshooter na player. Pero isang salita nga lang daw ni Anthony Davis na gusto niya pang makakuha ang Lakers ng isa pang sentro na makakasama niya inside the paint, ay agad-agad niyang umaksyon itong Los Angeles Lakers at kumuha agad ng big man. Pero sa totoo lang mga repa ay marami pa rin sang-ayon sa pagkakakuha nila kay Koloko. May mga hindi lang sang-ayon dahil nga sa blood clot issue nito. Pero kung mapapanood nyo ang naging highlights nito dito sa Raptors ay talagang mamaw ang batang sentrong ito. Sa mga Laker fan nga dyan ay sana'y mabigyan talaga ni Coach JJ Redick ng tamang playing time at positioning itong si Koloko para maging effective talaga at talagang malaki ang maiambag dito sa koponan ng Lakers sa darating na 2024-25 season. Samantala mga repa ay marami ang nagulat sa balita na posibleng sumali si Giannis Antetokounmpo sa koponan ng Dallas at makipag-partner dito kay Luka Doncic. Sinabi kasi ni Giannis kung mas makakaganda naman daw ito sa Milwaukee Bucks ay talagang susubok siya sa panibagong chapter ng kanyang basketball career. 2013 NBA draft ay hindi nga pinili ni Mark Cuban itong si Giannis Antetokounmpo. Pero ngayon nga ay parang nagsisi ito at mukhang ngayon niya kukunin ang pagkakataon para mapunta sa kanyang kupunan ang Greek freak na si Giannis Antetokounmpo. Mapanganib o kinakatakutan na nga ang kupunan ng Dallas ngayong darating na season dahil sa pagkakakuha nila kay Klay Thompson. Ganun pa man mga repa, kahit ano pa daw ang mangyari ngayong season ay mukhang itutuloy pa rin nila ang pagkuha dito kay Giannis. Posibleng isang maging problema dito ng Dallas ay kapag itong si Kyrie ay nagdemand ng mas malaking contract extension. Paano na lang nila makukuha itong si Giannis kung magkakaroon ng kagipitan pagdating sa cap space? Pero kung mangyari man ang bagay na ito ay isa itong nakakagulantang ng balita dito sa NBA. Pero kayo mga repa, ano bang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon. Maraming salamat.